Kain tayo, Abalayan. Ang pagkain ko po ay bunga ng malunggay. May sahog pong karne, talong, bataw, kalabasa o kaya kamote. Masarap po ito. Masustansya, pampalakas ng immune system natin. Mm. Ganito pagkain niya, no? Hagod. Di ba nung nakaraan, yung bunga ng singkamas. Ito naman, yung bunga ng malunggay. Kapampangan, tawag dyan, hagod. Kasi, nahagod na ganyan. Mm. Mm. Napakasarap po talaga. Sobrang sarap. Nanay ko kahit araw-araw daw ito ulam, hindi siya magsasawa. Mm, ganyan po pagkain dyan. Hagod kung tawagin. Ang ating mga taga Pampanga. Dito, bihira makakaalam na bunga ng malunggay ay nakakain. Pero napakamahal po niyan. Mm. Mas mahirap kainin ng talangka. Ang alimasag, alimango. Ang alipihang dagat, mabusisi. Yan. Hahagudin mo lang. Ganyan. Ang sarap. Po, mabuhay po kayo mapayapa. Abalayan. Thank you, thank you.